Ere po. Alas 3:40 na. Si Kimberly pa lang po ang lumabas. Naulan po. Kaya pinasok ko na ang aking Montero. <laughs> Dito. Yan. Wala silang kabasa rito. Pag ito ay nakapasok na sila rito, pag binaba ko to, paa na lang mababasa sa kanila. Pero may solusyon ako dyan. Malapit lang naman ang uwian eh. Meron ako ditong ano, goma na nilalagay para hindi mabasa. Pag medyo malayo ang biyahe, mga 5 kilometers. Eh, ito eh, 1 kilometro lang eh. Ito yung goma ko. Ayun. Aray. Yan ang nilalagay ko dyan. Alright. 1 minute na. There goes Kimberly. Waiting for Aliyah and Dominic Luis. Akin na yan, anak. Oo, tamaan mo ako. Look. Look where you are going. Ah, ito na. Ano, kompleto na sila. Teka lang. Ayusin muna natin itong kanilang mga bag. Ayun, oh. Eh, hindi pwedeng walang sabit-sabit, eh. Ah, pasok ka na. Okay na. Bababa ko to, ha. Para hindi kayo mabasa. Ayun, oh. Uy. Yan. Lagay natin to. Mamaya hintayin nyo ako pagka lalabas kayo, ha.